Hello guys! Welcome back to my channel, VIJ TV Official. Guys, nandito tayo ngayon sa Marbel ng South Cotabato.
Gusto daw si Ayane.
Ayan. Ayan guys.
Lata daw.
Ayan. President Internet Casa Castro. Ayan. Ito yung city. Marbel City.
Bago lang nag-festa dito, ma'am.
Bago lang.
Okay.
Oh, magsunod man yan sila sa ano city, no?
South Cotabato. Ito na daanan, wala. Naka-close. From dito sa City Mall.
Ayan, dito na tayo sa bayan. I mean the city of Marbel.
T'nalak Festival pero saan eh?
Ha?
Man na.
Tapos na daw yung ano nila.
T'nalak.
Oo. Yung festival.
July 11 to 18.
11 to 18.
Kung 18 naman.
18.
Oo, naman. Ay, close ang dyan sa City Mall hanggang dun sa dulo.
Ito, no? Biyernes.
Yung Wibis. T'nalak.
Ayan. Dito tayo sa Marbel. Ayan ang KCC. Yan ba?
Tunan.
Ah, kala ko yan ang KCC.
Tara, oh. Blue.
Yan yung round ball ng Marbel.
Para kuan man ni diri Surallah, Cebu.
Yan sa pa-right side tayo guys is Lake Sebu, Surallah, Isulan, pa ganon.
Lake Sebu.
Yung pakanan.
Ba, mabait ka ngayon ah. Very good ka. Yan guys.
Ay, na may ano.
Para flexible ni diri.
Yan, papunta ng Lake Sebu yan guys. Yan din. Surallah.
Bisan private.
Ayan, Paisulan.
Wala naman kaya. Wala ra ka
Ito yung simbahan yata nila. O munisipyo pala, sorry.
Ah, dito ang simbahan.
Wala siya entrance sa MC.
Munisipyo nila. Tinalak Festival natapos na. Pulong Mulok dra si Euro, si Rola, Batislaong.
Sa anong pala
Dira.
Das Pulong Mulok.
Tawa ka kasi.
Ayan guys, yung isa KCC Mall.
Board lang naman ako doon.
Ayan.
Stanford University.
Apo pa ning Marvel kontra sa Tacurong.
Malaki naman tong Marvel.
Apo pa ning Marvel kontra ng Tacurong.
Dara KCC.
Yan ang KCC Mall. Ayan. Ang sarap maligo kaninang umaga.
Lamig.
Lamig ba? Ano yan, mga badyaw?
Oh, yeah.
Yan guys, nahingi sila ng barya, oh. Yan yung mga badyaw. Kakatok lang sila then hingian ka ng pera, ganun. Yung mga badyaw na yan, magaling yan sila magsisid. Kukunin lang nila yung coins. Yan. Mga ibang tribo din yan.
May gani na swertehan ko. Kay sa batch na ko wala daghan pag wala na ano.
O, di ba? Madaldal si Beach.
Daghan pag ano.
Ayan, guys.
Confident.
Paikot kami papuntang ano, galing kami ng Tacurong all the way to Davao. Dito kami dumaan sa South Cotabato. Ayan.
Ay, actually nag-apply ko sa MCF.
Daghan inom ko water ha.
Kabalo ko exam. Pero nasa like exam for practicality.
Yan yung KCC Mall.
Ay, for, like for formality lang yan. Exam, exam.
Ayan. And then Marbel, then Polomolok. Ano nga eh, Barrio Dos, kinaman ng Alma sa to, no?
Oh.
Ah, pareho dos.
Ano ka na i-take? Kay hindi ko na ipasab. Kailangan
Alma.
Ayan, guys.
ko na i-take.
Dara sa may ano gani ha.
Oo. Tapos tatlong ano lang, college.
Yung Jensen, guys, dyan ako, nung college ako sa General Santos City Hospital.
Ako nag-income sa
Diyan ako nag-OJT, yung practicum, baga, ganon.
naka, ano, maka-admission ako doon.
3 months kami dyan sa hospital na yan.
Pwede naman pag-private. Basta may
Welcome to Barangay Zone.
Kaiser.
You're pawis-pawis, anak.
Ano, kato na time, wala pa entrance exam ako. Ang naalang jud ato kay Exam kay ano lang, isa lang kasi nila ba
Di ba maganda?
isa sa
Punta tayo sa GenSan.
Sa pagka yata may exam or UQ.
Sa lugar or baluarte ni Pacquiao, GenSan.
Mang napay printer pa.
Sarangani.
Green ay puti ay ko na lang pula.
Yan, yan.
Ma?
Dati nung nabubuhay pa mga magulang namin, dito kami bumababa sa GenSan.
As academic, as a 1-8 you give pero
Mas malapit kasi. Kaya ganyan.
each kasi every roommate airport. Kita ko na
Yun ang terminal, oh. Sa Yellow Bus.
Terminal na. Ah, yun ang terminal, guys. Yan, oh. Bakit iba ang kulay ng Iglesia ni Cristo dito?
Ang prof ko na mag-number
Yan, simbahan ni Iglesia ni Cristo.
pero na 1.5 of unit.
Oh, di ba? Ang ganda nung sa gitna, ang gilid nila, oh.
Bawat
Star, star, star.
ako ang result na 1.5. 29. Pero magbaba man yun kasi nang
Time check tayo, 2:10 ng hapon.
Tapos prof na ko first sem first year.
Sunday.
Patanawon lang ko sa liga.
July
Like, ano, pinagpinga ba?
19? Ay, 20?
Like, documentary, patanaw na niya.
1.
Tapos wala siya nakatubag.
July 21.
Naghatag siya PPT. Tapos pag exam na, ang answer sa exam, wala sa PPT.
Nasabi na lahat na 2021. Ayan.
Nasa sa documentary. Tapos kabalo ka ba taga PPT, kabalo ka ba? Siya ka sa PPT. Gani.
Yan guys, oh, City of Koronadal. Yan yung logo niya. Ganyan guys. Punta tayo ng Polomolok na to?
Ah, ba?
Kala ko Polomolok na to.
Tama na tupi.
Tupi pala. Tupi pa lang to?
Wala pa. Pa before.
Yan guys, oh.
Welcome to Tupi. Bravo.
Yo, welcome to Tupi.
Nila ba?
Tarpaulin.
Ah.
Mga tarpaulin.
Tupi na to guys.
Naglalagay na sila bato, ay Marco.
Na
Ha? Dito na tayo. Ayan, fruit stand, oh. Mga fruit stand.
Ah, papaya mo pala tupi. Papaya. Dito sa unahan.
Oh, may motor.
Ah, dito. Kailangan ninyo na yung motor. Banda ka.
Ayan, oh.
Naunahan sila.
May Holy Family Chapel.
Kaya mo.
Ah, papaya. You know. Bulaklak.
Yan guys, ang guayabano.
Arino to.
Ano man na? Guba.
Hindi ma'am, panit na ma'am.
Guayabano nang kuha ka?
Hindi ko kabalo mag ano, legit, no? Asa man daw? Palit ka na, namo gyud na balay.
Ay, may ara meron.
Sweet ni siya ma'am.
Ano na lang?
Ano, avocado? 70 sir, 70 ko, 70. Yes ma'am, ma'am bilin.
Yes, ang kilo.
Iwasan na ma'am.
Kabalo ko magpili isang avocado.
China. Out na kayo. Tagpila kilo sa mangosteen ninyo?
100. Ano yun?
Papili ko avocado, Jen.
Ilaw pa.
Ah, sakto kailan?
Ah, si okay na. Ay, kato na, kato yung green.
Pwede so. Ito avocado. Ma'am, mag-credit ka ma'am.
Yan.
Ma'am, ano ma'am?
Yan guys, oh, mga prutas.
Ma'am, ano ma'am? 35 ma'am.
Yan, lansones, avocado.
Ubos na ba ito? Dagdag ng 100 ma'am.
Ayan. Mga prutas guys.
35 ang kilo. Ano, 50 lang ka ma'am.
Wala pa may nahinog.
Ang hinog ito ma'am.
Kano sa pa na mahinog?
Mga buwas pa guro ma'am.